Good morning.
Ah, yes sir, good morning po. Ano, ah, good morning sa inyong mga tagapanood. Ah, regarding po doon sa stabbing incident natin, ah, meron tayong nakuhang eyewitness, yung nakakita talaga doon sa pangyayari. At sa ngayon na uh, nakuha na ng statement ng ating investigador at uh, pinoproseso na lang yung mga papeles, mga dokumento para i-file na po natin for regular filing.
Meaning may affidavit na na hinawa kayo ngayon madalag P N P.
Yes sir.
So na-file ng kaso, sir? Yung
Ah, ipa-file pa lang po, uh, kinukumpleto pa lang yung ating mga uh, mga other witnesses para makumpleto na po at pag kumpleto na, ipa-file na po natin.
mahulog lang siguro sa regular filing, sir, eh, no?
Yes sir, regular filing po.
Anong kaso, sir, i-file natin?
Uh, murder po, uh, possible murder po ang ipa-file natin.
Sir, gusto po namin talaga galing sa inyo <clears throat> yung uh, investigation, uh, paano talaga nangyari. Although may statement na rin sa inyo yung suspect. Gusto po namin malaman, sir, uh, paano, saan kayo kumukuha ng mga karagdagang impormasyon para ma ma-sentro po yung suspect na yan.
Ano? Opo. Uh, bali nung unang gabi, talagang hirap na hirap po kami makakuha ng mga witnesses. But uh, yun nga, uh, nakiusap sa atin yung isang uh, residente doon na nagmamayari ng bahay sa kung saan nangyari yung insidente, na after nang mailibing yung kanilang uh, patay, doon siya sasabihin naman nila yung uh, yung kung sino yung talagang uh, uh, suspect doon sa pagpatay doon sa biktima natin, ano. At doon nga nag-umpisa, nahanap natin kung sino yung uh, tao na possible talaga na nakakita doon sa pangyayari. At doon nga naumpisa na hanap natin yung witness, yung witness na yun, yung eyewitness, at in-interview natin. At uh, kung yung kwento niya tugma naman doon sa mga kwento na nakuha natin, uh, maliban lang doon sa dalawang anggulo na tiningnan natin nung una na dalawang nakayelo, totoo talaga na dalawa yung nakayelo, yung isa nakapulat, hindi man yelo kundi pula, according doon sa ating uh, eyewitness. Uh, itong yung si Jojo Arias na naka long sleeve na yelo, siya talaga yung uh, sumaksak doon sa ating biktima.
Mm-hmm.
And yung ang hinahanap natin ngayon, yung tao na na ginamit na driver para makatakas doon sa insidente itong si Jojo, doon sa area, sa crime scene.
Mm, maging accessories pala itong driver.
Ah, uh, tinitingnan po natin yung anggulo na baka, kasi parang coordinated yung aksyon nila, para silang nag-usap muna na labas ka doon, paandarin mo yung motor, pagkatapos kong masaksak, uh, tatakbo ako doon sa ano. Parang ganon, parang tinitingnan natin yung ganong anggulo na possible na pinagplanuhan nila yung pagpatay doon sa biktima natin.
Planado.
So pag uh, may nakuha tayong witness na na Magtuturo doon sa driver, uh, isasama po natin siya sa uh, isasampa nating uh, complaint na murder po.
Kasi po, sabi kasi ng witness is, uh, nakaupo lang yung biktima, yung suspect eh, patayo-tayo, aalis, tayo, balik-balik. Ibig sabihin yung paalis, uh, pabalik ng suspect niyan, nagpaplano na.
Ah, hindi po. Ang paalis-alis po doon yung tagaluto ng uh, pansit, yung dalawang tagaluto, uh, babalik, uh, babalik doon sa area, aalis kasi nga sila yung tagaluto nung time na yon.
Ah, okay. Mm, okay.
And ang naiwan doon yung suspect natin, yung eyewitness at saka yung biktima.
Victim.
Yung dalawa na kasama pa niya na pabalik-balik doon, uh, yun ang tinitingnan natin. Baka isa doon ay possible na yun ang nag-drive. So tinitingnan natin kung makakuha tayo ng uh, witness uh, na magtuturo.
Drive. Hindi, hindi pa tumatukoy, sir, kung after na insidente, saan tumuloy itong driver at suspect. Mayroon na kayong
Ang nakuha naming information, umuwi yan sa Libacao.
Mm.
So nag-interview tayo doon at uh, umuwi yan doon.
yung
Nakita yan doon sa uh, Barangay Luktoga. Uh, nakita pa yan. Pagdating namin, bago kami dumating ng mga uh, hapon na, ya, hapon na, hindi ko maano yung oras, pero parang hapon na kami nakadating doon sa Luktoga.
mm,
Uh, nung umaga, nandun daw yan, nakita pa ng, uh, bago kami dumating, nakita pa yan doon ng mga ilang residente doon sa barangay nila. But uh, yun nga, uncooperative yung asawa niya. Sinasabi niya na two years na daw sila na hindi nagkikita.
walay, oo.
At uh, yun nga, uh, hindi ko alam kung bakit uh, ganun yung ibig sabihin, na-brief siya, ng, na-brief na siya ng mister niya pag, uh, bago kami dumating.
Mm.
Mhm.
Kasi parang alam niya na yung nangyari, eh, imposible naman kasi walang signal doon sa lugar kung hindi siya nakapunta doon.
Ibig sabihin, eh, nag-usap talaga sila.
Makauwi. Mhm.
Parang ganon.
Malaki ang possibility na nag-usap sila at mayroon tayong mga witnesses doon sa mga kapitbahay nila na nagsasabi na nandoon.
Nandoon.
Sa ngayon sir, masabi nating andito pa sa Madalag itong suspect or sa Libacao?
Uh, may nakuha tayong information na lumipat sa ano, malayo kasi may, yung Libacao kasi yung boundary yan ng Tapaz, Libacao, napakalayo pong lakarin yan. Uh, nandun, uh, possible nandoon.
Hmm.
Kasi yung isang suspect natin na uh, ang pagkakaalam ko, taga roon din.
Bukid?
May posibilidad, sir, na mayroong nagpoprotekta or may mga nag ah, may nag-advise sa uh, pagtatago ng ano suspect po?
Uh, possible kasi may sinasabi silang susurrender ng after seventy-two hours,
Mhm. Mhm.
Hmm.
after twenty-four hours. So tinatanong nila yung reglementary period. At possible may nag-advise dyan na matatalino dyan sa kabundukan ng uh, Libacao or Tapaz.
Na alam ang batas, parang ganon.
Yes, sir.
Pero ibig sabihin, hindi naman kumo alam yung batas, eh, matakasan mo na itong krimen na ginawa, sir, dito sa Madalag.
Siguro po pansamantala makakatakas ang yan, yan siya, pero natitiyak ko pag lumabas yung warrant niyan, Hindi namin titigilan din po yan.
Ah, so may nakapagsabi pala sa inyo, sir, na um, may posibilidad na so-surrender itong suspect sana.
Yun ang kasi kina, uh, ongoing kasing negotiation namin habang nagkakanda kami ng hot pursuit at saka follow up.
Mm.
Ongoing yung negotiation namin sa pamilya na pasurrender rin uh, hanggat maaari.
Mm.
Kaso nga dumating na yung uh, maghapon, kinabukasan, hindi nila napasurrender.
Ah, wala.
Sir, uh, yung, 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 kasi uh, una kayo pumunta doon sa, sa bundok.
Ako, yes sir. Mm.
Kinabukasan, bumalik kayo doon, dala niyo na itong witness.
Opo.
So, ibig sabihin na uh, yung tuloy-tuloy na hot pursuit operation hanggang bumalik ulit doon, walang resulta na madakip itong suspect, no, maengganyo at mapasurrender.
Ay, oo nga po. Yun nga po ang isa sa dahilan dahil daw uh, walang signal ang tanging communication nila doon sa sitio na more or less uh, seven hours daw lakarin.
Wow, napakalayo.
Tapos napakaputik ng lugar. Ang signal lang daw doon is radio.
Hmm.
Handheld.
So handheld radio and uh, messenger doon sa malayong lugar.
Mm.
Uh, kaya hindi nagkaroon ng pagkakataon na nakausap talaga yung yung suspect ng uh, kapamilya ng kapamilya na gusto siyang pasurenderin.
Mm. Sir, any background sa suspect?
Sir,
Ano tong background ng suspect? Uh, in, na-involve ba ito sa mga iba pang mga kaso doon sa lugar nila?
Uh, according sa ano, ang background nito parang ano eh, yung may skill dito na nagtatrabaho sa junk shop. Kaya ang balita ko, parang hinahire ito ng iba't ibang junk shop diyan sa Kalibo kasi parang may special skill siya about sa cutting.
Mm.
Uh, hindi ko siya ma-explain but uh, parang cutting yung uh, ano niya, expertise niya.
Mm.
Mm.
And previous na kaso, wala man tayong ibang na nakuhang information na meron siyang previous na kaso.
previous na kaso, sir.
Sir, confirmation lang. May information kasi na after nung pananaksak, naitago pa doon mismo sa loob ng bahay yung suspect. Kaya sana dapat nad- nadakip that day mismo. Ah, confirmation, sir.
Wala yun. Mm. Parang witness.
Uh, negative po, negative ang uh,
Parang witness yun eh.
Witness yun.
Ah, okay.
Yung witness yung nagtago.
Yung witness daw nagtago doon sa
oh. Ang nagtago po doon is yung witness.
Oo, yung si witness.
Okay.
Uh, yung dalawang witness, allegedly, sa according doon sa kanila na hindi rin naman sila cooperative masyado, uh, allegedly sa kanila, nagtago yung itong itong una itong eyewitness natin doon sa loob ng bahay at uh, hindi rin siya lumabas nung gabi na nag-iimbestiga kami doon sa pinangyarihan ng krimen.
Oo. So, ibig sabihin, sir, na pag-responde nyo doon, kasi hindi nyo pinata, uh, hindi nyo na uh, pinaproseso yung uh, crime scene dahil inintay pa natin yung suko.
Opo.
Ibig sabihin, baka andyan pa yung witness na yan, na si Errol, bago umuwi ng Kalibo daw eh, bago nyo.
Hmm.
Andun po, sa katunayan, nagkita kami dalawa dun sa loob nung gabi na yon.
Yun. Ay, okay. Pero hindi nyo pa alam niya siya talaga ang...
And uh, hindi ko alam na siya kasi inobserbahan ko yung mga tao at wala naman akong nakita na na possible na siyang gumawa ng krimen.
Ay, okay, okay.
Mm. Ah, Captain Mausig, cooperative naman po ba yu- itong witness sa inyo, sa investigasyon?
Uh, so far, uh, cooperative siya at uh, ang pagkakaalam ko, na-interview nyo na rin siya at nagsabi na rin siya ng katotohanan sa mga
Yes.
Mm.
interview po ninyo.
Mm.
Mm-mm.
Ah, follow up lang, sir. Meron na ho tayong tinitingnan na motibo.
Ang motibo, parang uh, dahil yung, yung pangyari biglaan eh.
Mm.
Biglaan ang pangyari. Ang, ang kasi itong, itong biktima natin, parang ano siya, yung pag nakainom, hindi mapigilan yung bibig, brandaldal at uh,
Hmm.
Palasalidaldal.
kilala siya sa lugar na yon na may inis.
Kulit.
Kung hindi ka kilala, hindi mo siya kilala, talagang mapipikon ka sa kanya.
Makulit.
Hmm, mm.
So yun siguro, uh, nagkaroon ng uh, uh, parang galit dahil na buwisit na sa kanya yung kaharap niya.
Suspect.
Ah, yung suspect.
Yun.
Mm.
So meron agad, sir, na baril itong suspect nang pumunta doon sa lugar.
Saksak.
Ay, ng, ng, ng
Uh, wala po siyang baril kundi
Kutsilyo.
Kutsilyo.
kutsilyo, kutsilyo.
ang according dito ka sa eyewitness natin, uh, katatapos nila yon magluto ng pansit, uh, nakapatong lang yung kutsilyo diyan sa uh, malapit sa kanilang uh, pinipwestuhan, nakapatong, at doon nga yun nadampot, yun ang dinampot ng ating uh,
Kutsilyo. Misa.
Suspect.
suspect para isaksak doon sa biktima natin.
Hindi pala yung kutsilyo mismo ng biktima yung parang sinaksak ginamit sa kanya.
Ginamit. Hindi.
Hindi po, hindi po.
According sa witness. Tama.
Kasi yung kutsilyo ng biktima nasa bewang pa po niya nung nakuha ng ating soko.
Ay, okay. Sige po. So sir, baka mayroon kang gustong ipaabot sa pamilya ng suspect na yan at the same time, sa kanya mismo, alam ko, sa radyo, sa, sa Facebook ngayon is uh, makakita at makikita dito ng suspect. Sir, ano yung gusto mong ipaabot sa kanya para hindi na humaba ito, sir?
Uh, ganito po ano, doon sa ating suspect, uh, siyempre, uh, alam mo na, alam ko na kayo diyan sa lugar na yan ay sanay sa ganyang bagay. Pero uh, hindi mo matat matatakasan ang batas sa habang buhay mo.
Correct, correct.
Uh, lalabas ang warrant uh, laban sa iyo at uh, habulin ka pa rin namin. And doon po sa mga possible na may nalalaman doon dito sa nangyaring krimen na pwedeng magtistigo sa amin kung sino yung uh, uh, nag-drive doon sa pagtakas ng ating uh, suspect, uh, sana po ay makipagtulungan kayo sa amin para ma-resolve uh, natin ng uh, buong buo. Hindi lang yung isang tao ang mahabol natin, kundi mahabol pa natin yung isang suspect na possible coordinated yung kanilang uh, ginawang pagtakas at uh, paggawa ng krimen doon sa ating biktima.
Sir, ah, dagdag ko lang pala, may <clears throat> ah, nasabi kanina na parang konfirmado na may parang nagpoprotekta, may nag-a-advise. Po pwede bang makasuhan niyo sila ng obstruction of justice?
Ah, kahit po asawa, kahit na ah,
Hmm.
Kamag-anak.
kamag-anak mo, kung ikaw ay ino-obstruct mo yung investigation na ginagawa ng ng ah, government ah, forces kagaya po ng P N P, ah, pwede ka po ka, pwede ka pong makasuhan ng obstruction of justice.
Mm. Mhm. Mhm, mhm.
Hmm, so posible ho pala sa misis nitong suspect.
Ah, pinag-aaralan po namin 'yan na kung ma, kung kung papasok siya sa obstruction of ah, justice, ah, kung po pwedeng makapasok, ah, pinag-aaralan po namin at kung makahanap tayo ng ah, sapat na dahilan, ah, papailan po rin po natin yung kanyang ah, may bahay ah, na obstruction.
Mhm.
Ka
Parang lahat, ang daming mga naging uncooperative na mga tao, no, mula doon, sir, sa pinangyarihan ng incident hanggang doon sa uh, lugar ng suspect.
lugar.
Yes sir, yan po ang pinag-aaralan natin na kung sino yung mga iba pa na pwede nating ah, mapailan dyan ng obstruction. Ah, pap- ah, kung may makita po tayong sapat na dahilan, ipapile po natin yan.
Oh.